Kita mo to? Kita mo yan? Ayan yung pader. Ayan, sa likod ko. Ayan o. Kahapon pa ng hapon, nagsim- nagsimula na ako magliha rito. Hanggang ngayon, inabot pa ako ng alas dose para matapos lang. Pukin ng ina, sobrang kunat, hayop. Number eighty na yung ginamit ko eh. Sobrang kunat pa rin. Kalidad. Ginawa kasi rito yung ano eh, sobrang labnaw na ano, skim coat. Binatak ng binatak. Sobrang diin ng paleta. Kaya pag niliha, putang ina, parang salamin eh. Ayaw tumalab ng liha eh. Ganito yung hindi maintindihan ng foreman ko dati. Kala niya siguro pinapatagal ko yung trabaho. Ang tanga-tanga niya. Sabi ko nga makunat eh. Hindi niya inaano eh. Hindi niya, hindi siya naniniwala eh. Kala niya nagpapatagal lang ako eh. Barnis kasi siya ng barnis. Kami yung mga gumagawa. Hindi niya naiintindihan na makunat. Nalulusaw na siguro yung utak niya. Kakasingot ng lacquer type. Mga lacquer thinner, lacquer flow. Barnis siya ng barnis eh. Hindi niya na iniisip. Sarili niya lang iniintindi niya eh. Akala niya siguro nagsisinungaling kami na makunat talaga yung ganito eh.